Diwata. Diwata bumuo na ng Team Force para sa mga basher at mga nagmamahal kay Diwata.
Patay.
Ito ang solid team. Sila yung mga sumusuporta kay Diwata, mga nagmamahal.
Siguro yan.
Ayan, nakatalikod na. Pwede na yan. I-click nyo na.
Te, tinakbo na.
Team Force. Sila ang Team Force ng Diwata team. Sobrang solid nito guys. Sobrang solid. Mga vlogger na nagmamahal kay Diwata. Siyempre kasama kami doon.
Okay. TV ang magiging grupo ng Diwata Vloggers. Ayan na.
Ayan.
1, 2, 3, 1.
Team Diwata.
1, 2,
Sponsored by Meka Torres.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Sir, kamay mo,
Violinist artist. Sila yung mga umaten. Sila yung umaten.
1, 2,
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Smile!
Sila yung mga umaten doon sa MOA.
Okay na. Ang init.